Hi guys! This is Mamu Vlog. Welcome to my video.
Gawaing Bahay.
Po, naayos ko na po ang aming higaan. Ngayon po ay pupunta po ako ng kusina. At ako po ay maghuhugas ng plato. Ako po ay maghuhugas ng plato,
Pagkatapos kumain, hindi agad nahuhugasan at dalawang kainan yan, umaga at tanghali. So guys, kailangan ng hugasan. Baka may gumapang. Ang insekto lang dito sa amin guys, kasi guys na may hugasan lagi sa lababo.
Ayoko rin
Gusto ko guys na lagi malinis ang lababo namin. Kaso guys, hindi po maiwasan. Hanggat may pagkain, kain ng kain. Thank you kay God sa mga blessings. So guys, ako po ngayon maghuhugas at ang kailangan pong hugasan ang mga hugasan at ayoko po talaga ng may mga hugasan sa lababo. Gusto ko lang po laging malinis ang lababo namin. Kaya po kapag may hugasan, kailangan hugasan na guys. Maya-maya may hugasan. Ang may hugasan ng CR namin. Kasi guys, pag ako naghugas ng mga plato, walang-walang langsa po. Dahil po marami pong dumi. Kailangan lang pong wag tipirin. Kailangan pong linisin at alisin po mga
Sa lababo, baka tumagas na naman sa likod.
Maraming hugasan, guys. Kailangan hugasan.
Ayaw ko kasi sa lahat ng maraming hugasan akong makikita sa lababo. So guys, kailangan pong mabula. Kasi ayaw ko po ng platong madulas-dulas.
So guys, ngayon, maghuhugas ako. Magsasabon muna ako, guys.
Hindi niyo po ba alam dati guys ay ako ay dishwasher sa restaurant.
At hindi ko po yun kinakahiya para may pangbaon lang ako sa school po.
Doon po ako nag-work sa amin. Unang work ko po doon sa amin, sa Leyte. Pumasok po ako sa restaurant, dishwasher.
Medyo mahirap pero kailangan pong magtiyaga.
Wala naman po talagang trabaho na madali guys.
Guys.
Lahat guys, medyo mahirap pero kailangan mo lang tiyagain. Enjoy mo lang sarili mo.
Lahat ng trabaho.
Mahirap din po guys pag walang trabaho. Kailangan tiyagain mo lang talaga pag may work at enjoy mo lang sarili mo para hindi mo madaing ang pagod.
Hirap din naman ng walang trabaho, di ba? Kailangan magtiyaga.
So ngayon guys, magbabanlaw na po ako. Malaking bagay po talaga na mayroon kang lababo at mayroon kang gripo sa labas.
Dati
Kasi po naranasan namin na sa lapag lang po kami naghuhugas ng mga plato. Dati kasi guys, nakatira kami sa Marilis ng Caloocan.
Parang may pang ano, may pang hugas plato. Hirap nun. Kaya ngayon at
May gripo na ang aming lababo ngayon, guys.
Mag-iigib sa bomba.
yan kasi po may ano, kaya kailangan po banlawan ng maigi kasi may gata. Nagagata po kami kanina, ulam namin na ginataang na tinapa. Last 2 minutes.
Ngayon guys, ay lilinisin ang daan. Yung pinagbanlawan, ililinis dito sa lababo. Ang lababo po namin guys ay ano, stainless. At ang amin pong tiles sa lababo ay kulay black. Kaya pag tiningnan mo, na may batik-batik po na puti. Kaya pag tiningnan po, parang ang
Parang hindi nililinis. Kaya kailangan guys, laging pinupunasan. Basahan na basa.
Puti. So guys, tapos na po. Ayan, finish na po ang aking paghuhugas.
So guys, tapos na po ako maghugas ng mga plato. Thank you for watching. God bless. I'm finished na guys.